Sino mo? Kasha?
Siguro po. Yan, sir.
Oh, tingin. Alugin mo.
Wala nga naman.
Ay, wala na. Ha? Ito ka lagi nagkakarga, brother.
Opo. Puno na.
Puno na.
Ata, hindi ba kasya ata rito dito.
<laughs> Lagi sa belt bag. Oh, tropa, nilinis niya aking windshield. So, gas up muna kami dito sa may Global Oil. At today, yun, oh, pati headlight, oh, ay susundin ko ang aking bunso. So, susundin ko siya ngayon dahil birthday niya last week, hindi kami nakapag-celebrate dahil nakatutok siya sa studies niya at pinriorities niya muna yung kanyang review. So, ngayon pa lang kami makakapag-celebrate ng kanyang birthday. So, susundin ko si Princess at si Prince, yung anak ko nga mas matangkad pa sa akin. <laughs> Six-footer yun eh. Magbibigay na rin tayo ng konting saya dito sa Marilao, Bulacan. At sino kaya ang machechempo natin today? Napakainit ng weather pero at least napaka ganda ng daloy ng traffic dito. Minsan nagkaroon ng traffic dito eh. May ginagawa dyan sa Mitulay. At yun naman. Ngayon, okay na siya. Wala nang traffic. All goods na siya ulit. So aabang tayo dito na mabibless natin at masishare natin ng gas. Ako na bahala sa gas niyan. Nindra mo, tropa. Mga deliver.
Lazada, sir. Lazada.
Sa'yo pa to. Boss! Ano to sa ano?
Thank you.
Sa Lazada?
Lazada, sir. Opo.
Pero ang gamit mo sa ito tricycle.
Yung kolong-kolong.
Ah, kadalasan nakikita ko yung mga nakasingle lang na motor. Pero ikaw yung pangmaramihan ka. Oh, yan.
Yung malalaki.
So anong ano to? Anong motor to?
YTX.
YTX. Brother! Ay, mother. <laughs> Hindi mo na brother, mother na.
Pwede pa picture, sir.
Sorry. Ay, picture tayo, madam.
Thank you po, sir.
Sige.
Lagi ako nanonood sa inyo eh.
Ah, boss, madam, karga mo siya ng dalawang ano ko, ng 200. Bali, kasya ba? 400? Kasya sa'yo? Sino mo? Kasya?
Siguro po.
Oh, 400. Sagot ko na yan.
400.
<laughs> Sagot ko yan, brother.
Thank you, sir.
Para welcome, welcome.
Thank you.
Oh, para ma-deliver mo na lahat yan. Oh. Ayan, 400. Unleaded, brother. Oh, tingnan natin. Kasya ba?
Thank you, sir.
Kasya?
Kasya po yan, sir.
Tingin. Alugin mo.
Wala nga naman.
Ay, wala na. Kasya yan. Kasya yan. So, sagot ko na yung gas nito para ma-deliver to.
400, sir.
Kung kanino man to. Pinaputok ko na yung mga bubbles. <laughs> Nakakalibang to eh.
Lagi ako nanonood sa inyo eh. Yung nakaraan, nasa ano kayo, di ba?
Thank you, thank you. Ay, naunahan mo ko dito, ha, tol, ha. O, ito yung dala nyo. Sidecar na yung pan-deliver niya. Pang maramihan na talaga. Dito ka lagi nagkakarga, brother.
Opo.
Ayun, taga saan ka?
Tabing ilog.
Tabing ilog lang. Ah, taga rito lang talaga.
Dito lang din.
O, ayan, o. O, kasya kaya, kasya kaya.
Puno na.
Puno na.
Ata, hindi ba kasya ata rito dito.
<laughs> Lagi sa belt bag. <laughs> Full tank. Full tank si kapatid. Ang pangalan kapatid?
Lawrence po, sir.
Lawrence. O, full tank si Sir Lawrence. Okay.
Okay, sir. Thank you po, sir.
Okay.
Thank you po, thank you po.
Welcome. Puno na ba? Yun, oh.
Ano?
Kitang-kita na. God bless, ha.
Thank you, sir.
Deliver mo na yan. Mag-iingat ka parate.
Okay po, okay.
Okay?
Okay. Thank you, sir.
Yeah.
Thank you, sir.
At ayun na, na-full tank natin si Sir Lawrence ng worth 400 pesos sa kanyang motor, yung tricycle niya pan-deliver. O maghapon na yang makakapaghatid ng kanilang mga parcel. Sige ka, brother, ha. At yun sa mga karonda natin, patuloy lang ang pag-sharing sa atin at malay nyo, matapatan ko na kayo. So nandito ako ngayon sa may Global Oil, Marilao, Bulacan. See you sa inyong mga gas station.